Yo, what's up guys? So kanina malakas yung ulan, kaya basang-basa itong lupa. So check natin kung meron na naman tayong makitang mga insekto dahil sa panahon ngayon, tig-breeding ng mga insekto. So may napapansin tayo. Ito yung tinatawag natin na itchy worm or hairy caterpillar. Kung sa Tagalog pa, higad. Higad. Higad siya. Yung makating na uod. Meron siya mga buhok-buhok. At dito sa amin sa Santa Catalina, Negros Oriental, ito ay tinatawag na til-as. At sa Ilonggo naman ay iras. Tama ba? Iras sa Ilonggo. So makati to guys kapag na-touch mo. Makati to, kasing kati mo, joke lang, bakukang. Yun. So hanggang dito na lang. Thank you for watching guys. At sana meron kayong mga dialektong natutunan.